Jangan takot. Halika, magkwentuhan tayong dalawa. Sige na. Magkwentuhan tayo. Kasi ako lang mag-isa eh. Tamang-tama, pumasok ka sa bahay. Siguro alam mo no na ako lang mag-isa. Hindi na siya natatakot pumapasok kahit nandito ako sa harap niya. Siguro nasasanay na siya. Si Kalapati. Mabait na kalapati. Binibigyan ko sila kanina ng pagkain eh. Yung kanin. Mm. Pero konti lang kasi yun lang din naiwan. Ayan siya oh, nakikinig. <laughs> Nakikinig siya habang binibidyo ko. Halika, selfie muna tayo. Selfie muna tayo, kalapati. Hindi talaga siya natatakot. Nandito ako nakaupo eh. Habang umiinom ako ng kape. Halika, selfie muna tayo. Hindi siguro nakulangan pa sila sa kanin na binigay ko kanina. Kunti lang kasi. Tapos ilan sila kumain. Ito naman ang isa oh. Ayan siya. Hello, welcome. Welcome home. Welcome home. Ito naman isa, hindi talagang takot. Yan. Papasok pa yan sa loob siguro. Sa sala. Oy, saan ka punta? Saan ka pupunta? Ha? Dito ka lang. Kasi hindi pa ako nakalinis dyan. Dito ka lang. Bigyan ko sana ng pagkain. Ay baka mamaya. Yan, nakikain siya. Siguro yung mga ano, nahuhulog na mga kanin. Kasi hindi pa ako nakalinis eh. Uminom pa ako ng kape. Sumakit kasi yung ulo ko. Huwag kang, huwag kang pupunta sa sala ha. Diyan ka lang. Dito ka lang. Siguro pupunta yan sa sala. Huwag kang pupunta sa sala ha. Dito ka lang. Halika dito, mag-usap tayo. Kasi nabuboring din ako. Yan. Nagugutom siguro to. Bigyan ko kaya ng pagkain. Ulit. Nagugutom kayo? Nagugutom ka pa?
Nakikain talaga siya. Naghanap siya ng pagkain. Maya-maya siguro aakyat yan. Dito ka lang ah. Dito ka lang. Gutom na gutom talaga to. Kuhanan ko muna ng pagkain kaya. Kahit kunting ano. Ay, ito oh. Ito oh. Ito oh. Ayan. Kumuha ko ng kanin. Kasi baka mag, ano. Oh! Oh! Oh, may pagkain naman dito. Ayan oh, binigay ko sa kanilang pagkain. Hindi nila ano. Eh, pumapasok talaga siya doon. Naghanap. Akala ko walang pagkain. Meron pala. Ayan oh, pagkain nila o kanin. Ba't kaya hindi nila kinain? Tapos pumasok siya sa loob. Naghahanap ng pagkain. Ayan siya, pumapasok sa loob. May pagkain naman. Akala ko naubos na, hindi pa pala. Ayan siya. Ayan o, yan, yan ang pagkain na binigay ko sa kanila, kanin. Yung isa siguro payat eh. Sige, kain ka lang ng kain. Damihan mo pagkain. Sige pa, kain pa ng kain. Ba't kaya itong isa? Nagpainit pa. Eh, marami naman dito na walang, na marami naman pagkain dito na walang init. Ba't doon pa? Hmm, ayan. Ayan. Parami na siya ng parami. Yan mga ano ko, mga kaibigan ko. Hindi ko naman alaga itong mga to. Diyan sa kabila. Ang nag-aalaga nito yung, ano, yung mga teacher doon sa school. Dito lang sila pumupunta palagi. Nakikain.
Yan siya, hindi talaga siya natatakot sa akin. Hanggang pumapasok siya sa bahay. Siguro nasasanay na din. Sige, kain lang kayo ng kain ha. Huwag mahiya. Hanggang mabusog. Oh, saan kayo pupunta? Hindi pa tapos pagkain. Yan, naki, nak, siguro nakikinig siya. <laughs> Narinig siguro niya ako. Ay, ayun, bumalik kumain. Bumalik siya at kumain ulit. Siguro narinig niya ako at naintindihan yung mga sinasabi ko. <laughs> Paalis na sana. Pagkatapos niyan, pag mabusog ka, pasok ka ulit sa bahay para may kausap ako, ha? Ubusin niyo yan, ha? Pero inuubos naman talaga nila yan. Wala talagang matitira kahit konti. Ang kagandahan sa mga ibon, no, yung kagaya dito sa kalapati, wala talaga silang sinasayang na pagkain. Lahat, kahit konting isang butil, kakainin nila at ubos, ubusin nila. Matagal nga lang, pero ubusin talaga nila. Yan ang ano, hindi sila, hindi sila nagwe-wasting ng mga pagkain. Yan ang napapansin ko sa kanila kasi matagal na din ako nagbibigay ng mga pagkain nila. Lahat talaga inubos nila. Walang natitira kahit konting butil, wala. Butil ng kanin o ano pa naman, ano pang pagkain, wala. Inuubos talaga nila. Binabila, binabalik-balikan talaga nila. Yan ang maganda sa kanila. Hindi nila sinasayang yung pagkain. Siguro pag mabusog sila, pahinga sila konti at kung kaya na kumain ulit, kinakain nila yung tira nila. Ayan. Nagsikain sila. Oh, saan ka naman pupunta? Ubusin mo yung binigay ko sa inyo ng pagkain. Yan, ubusin nyo yan, ha? Oh, yung isa naman, oh. Ubusin nyo yan. Sige, kain lang ng kain. Uubusin talaga nila yan hanggang matapos. Tsaka kung busog na siguro yan sila, mag-recruit yan sila ng iba. Marami to eh. Marami yan sila. Ah, ayan, ayan. Ayan, dumating na yung iba. Ayan. Oh. Tingnan mo yung, tingnan mo yung ano.
Na dumating na yung iba. Ayan na. Dumam-, dumami na sila. Tingnan mo yung paa ng isang kalapati. Medyo balahibo. Ayan o. Oh. Yan. Mabalahibo. Hindi kagaya sa iba. Unique yung paa niya. Yung isa. Ayan o. Yan. Yan. Yan o. Kakaiba yung ano niya. Paa niya. Daming balahibo. Yan sila. Ayan. Pati kahit hindi kalapati, pati mga ibong maliliit pumupunta din dito nakikain. Ayan. Yan, nag-aabang yung iba. Para makikain yan mamaya pag magsialisan itong mga to. Ayan. Pag naglalagay ako ng mga pagkain dito, yung mga ibong maliliit pumupunta din dito. Makikain din. Sige na guys, hanggang dito lang muna ako. Bye-bye. Sa susunod ko na namang mga videos ulit. Thank you. Thank you for watching. Please like and subscribe. Salamat po. Thank you so much. God bless.